Bye. Bye. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Video mo ako lang. Video mo lang ako.
Ano yan? Put, ano yan? Demonyo ka talaga.
Ha? Otso otso tang. eight hundred k na ako. <laughs> Congrats na naman ako. Punta na.
Congrats.
eight K, eight hundred k.
<laughs> Inotso-otso mo lang yun. Hayop. eight hundred kayo.
Ginagawa ka? Ang ginagawa ka?
Wala.
Pahawa ko lang cellphone ko saglit.
Ano yan? Ano yan?
Ay, ay, kabila naman. Alam mo yung kanta na yun?
Ano yan?
Tayo naman.
Otso otso.
Otso, otso, eight hundred k na ako eh.
Ha? Totoo?
Yes, sir! Yes, sir!
Ah!
Yes, sir!
Congrats, kuya! Angas! Eight hundred!
Thank you, bye. Love you.
Congrats, kuya!
Ganyan ka pala. Busy ka?
Mm-hmm.
Hindi, may iano lang ako. Papapahawa ko lang yung cellphone ko. Iano ko lang.
Ay, di mo.
Ayos ba? Ayos ba yung performance ka? Kabila naman. Ayos. Ayos. Ocho, ocho, gag. eight hundred k na ako eh.
Ay, totoo ba?
Congrats.
Congrats!
Congratulations.
Congrats!
Congratulations.
Congratulations!
Bye-bye.
Bye!
Boss, pawa ka.
Ano?
Pawa ka.
Videohan kita?
Pawa ka pakitutok dito.
No, sure.
Ano sa dulo dito pa?
Ano ba yun?
Ha? Hindi mo alam yung box. Ano?
Ano yan?
Otso otso?
Oo. eight hundred k na ako. Ha? eight hundred k.
eight hundred ka na kayo.
Puta ka na sa ina na dyan mo.
Congrats ka, Louie! Kala ko sa akin mo lang gagawin yan. Hayop.
Hindi, re-reels ko sana eh. Maganda eh.
Ano yung eight hundred na ganun?
Oo. eight hundred. Ha, pagod na ako. Ma.
Hoy.
Tingnan, tingnan niyo gagawin ko, ma.
Hmm.
Pag ganun, ay, tumayo.
Hmm. <laughs> Ano yan? Otso otso.
Ma, eight hundred k na ako.
Oh! Ay! Congrats! Ang galing!
Thank you, ma.
Galing! Ganun sana. Sana all!
<laughs> A- ano niyo to? Ay, hawakan niyo. Ah, hawakan mo.
Hmm.
Ano ba yan?
Hawakan mo. Hawakan mo kasi.
Okay lang. Okay. Ano yan? Oh.
Ano yan?
Otso otso. eight hundred K na ako eh.
Ay!
Ay!
Congrats!
Congrats!
eight hundred
Yan lang.
Happy eight hundred K!
K!
Ocho, ocho.
Kaya pala otso otso.
Ocho, ocho. Ocho. Kalo. Kala ko ano.
Alam mo yung otso otso? Ay, alam niya pala. Wala lang. Wala lang.
Ocho, ocho.
<laughs> Ayan. Ayan, kayo naman mga kamsir, pakihawak ha. Pakihawak ang buti. Ayan. Ayan, pakihawak cellphone mo. I huwag mo i-ano, i-ganon mo, ma'am, sir. Ganon mo. Hawakan mo mabuti. Kaano naman. Yan, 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 yan. Sentrohan mo, tigas mo yung kamay mo, ganon mo. Yan. Sige, isang kamay na lang. Ganyan mo na lang, oh. Ganyan mo na lang. Oh, oh, pahawak. Yan. Ikaw naman, ma'am, sir. Ikaw naman. Yan, pakihawak yung cellphone mo mabuti. Yan. Okay.
Oh?
Pati ba? Parang Jollibee na ata eh. <laughs> Hindi. Kidding aside, thank you po sa uh, thank you po sa eight hundred K. At uh, gusto ko mang may gawin pero wala ako akong maisip. Ang gusto ko lang gawin ganun ay mag-thank you sa inyo for making me reach eight hundred K. Kung nami-measure lang ho ang saya, siguro sa akin ay hindi ma-measure eh. Basta thank you po guys. Thank you mga ma'am sir. At uh, bakit? Ano ba ginawa ko? Paano ba nangyari yun? Bahala na. Basta thank you guys. At uh, thank you. Thank you. Thank you. Sige na, akin yung camera ko. Thank you. Thank you for following me. Hindi ko pa alam sa inyo. Agulo-gulo ko mag-camera eh.